Yun, ito naman ang re-reviewin natin ngayon. So, ang aking sasakyan na 10 years old na or isang dekada na yung aking unit, no? Fortuner. So, ang Fortuner ko ay may tinakbo ng 100 plus. 140 plus na po ito. Ito po yung sasakyan ko at ito lang po yung sasakyan ko. Wala na po akong ibang sasakyan. So, yan. Dinadrive ko siya. Kung titignan nyo, stable naman talaga ang Fortuner. Basta well-maintained ang unit. So, mamaya papakita ko sa inyo yung peak niya kung kaya niya pa bang mag 100. Kasi actually, ang takbo ko na lang talaga ngayon is nasa 60 na lang talaga. So mamaya tatry natin. Dito tayo sa may fast lane ngayon. So ang kumukuha ng video ngayon ay yung si Rizali. Okay? So kaya medyo mauga-uga kasi ang kamay niya ay mauga. So papakita natin sa kanya. Ayan. So nasa peak pa lang tayo ngayon. Di tayo makapagmadali kasi syempre safety first pa rin ang ating inaalala. Gawa ng, kita nyo, build up naman sa harap, eh 180 naman na ako. So, ang KPL ko, ito, 13.2. Depende yan sa driving habit mo. Kung lagi kang walwal, lagi kang tapak ng tapak ng pedal, okay. So, syempre, malakas yun sa krudo. Pero nasa sa inyo pa rin kung gusto nyo ma-reach yung 13.2 KPL, eh dapat, ang tapak nyo, hindi lalagpas yung RPM nyo ng 1.5. Cruising lang kayo talaga ng 60. So ngayon, papakita natin sa inyo. Ayan, medyo lumalayo na yung mga kasama natin. Ayan, Sel, pakita mo. O, kaya niya pa. Kaya niya pa mag 100. Ayan. O, diba? O, doon naman, Sel. So, yan. Okay pa ang unit. Basta yung kung sakaling balak nyo bumili ng mga 10 years old, dapat siguraduhin nyo na well-maintained yung unit. Kahit hindi kasa maintain, basta well-maintained lang yung unit. Kasi mahirap naman kung hindi well-maintained yung unit. Kayo din yung maaabala. Yan. So, sa susunod naman, papakita naman natin sa inyo yung full interior ng 10 years old na unit ko. Ayan. Sa pahabol naman, no, regarding naman sa comfortability ng ating unit na Fortuner, eh, yung hindi siya komportable. Ayan. Huwag na natin i-defend mga stock users. Huwag po kayo magalit sa akin. Almost yan po ang hinaing ng mga Fortuner owner unit. Since isang taon na, yung unit ko kahit noong 2015, hindi talaga siya kasi yun ang una kong pinalitan noong 2015. So, ang unit, ang ginamit kong mga suspension nito is yung Iron Man. Bakit Iron Man? Well, oh, sige, sabihin na natin.
Kaya Ironman kasi 3 years warranty. Yun lang yun. Outright warranty, papalitan na nila. Hindi na yung mga testing-testingin pa. Yan. So, may nakuha kasi akong shocks na gano'n eh. Testingin pa daw yung shocks. So, eto si Ironman, pag napatunayan mo na may leak, picturean mo, send mo, bibigyan ka na agad nila. Free of charge pa yon kapag galing sa ibang lugar yung ano. I don't know lang ngayon ha, pero sabi nila nag-extend na daw yung warranty ni Ironman. Ginawa na nilang 4 years na po ang warranty ni Ironman. So, yun lang ang pahabol ko sa comfortability. Lalo na yung ganito, maalog sa expressway, sa SLEX. Hindi talaga advisable ang stock. Napakauga, napakatagtag. So, ito gamit ko Ironman. Okay naman siya, smooth na smooth na. Yun, and in regards to interior naman, no? So, papakita ko kung ilan na ba talaga. 142,018 odo na po yung tinakbo ko since 2014. So, ang pinalitan ko, head unit. Bakit? Para meron tayong TV Plus. Nung malakas pa yung ABS-CBN, ngayon hindi na nagagamit to kasi walang signal. So, ito yung ginamit ko. Tapos, aircon ko palit na. Nagkakapalit ko lang last 2 years ng EVAP. Pati condenser. Ayan, nagpalit na ako, nag-upgrade na ako. Isang kay GRC, tapos isa dun kay Don, yung sa Parañaque. Home service din yon. Ayan. Tapos, meron akong dashcam. Bakit may dashcam? Siyempre, kailangan yan. Para sa mga iwas huli, pag biglang hinuli ng walang rason, no? Para may laban ka. Okay? Tapos, ito, bumili ako nito sa Fortuner ko. Ayan, voltmeter. Tapos, saksakan ng dashcam, saksakan ng cellphone. Bakit nakapatay ito? Pundi na yung bulb nito. So, gumagana yung parking reverse sensor natin, pero yung likod, yung sensor okay pa, pero yung light wala na. Yung sa cigarette, syempre press natin yan. Oh, diba? Zoom lang natin. So, syempre, oh, working. Tapos, fire extinguisher. So, syempre, just in case. So, all interior ko ay intact pa po. Ayan. Power side mirror. Working pa sila lahat, pati yung retractable side mirror. Pati yung ano niya, yung gumagalaw yung mga salamin, gumagana pa. Ang issue ko na lang dito, katagalan, kung nakikita nyo, yung mga passenger ko. Yan. Tapos dito, sa bag ng asawa ko. Tapos, yung leather ko, hindi na to stock eh. Ano na to, bumili na lang ako niyan. Tapos, Ito gumagana pa to. Stock bulb, stock bulb, sunshade. Ayan. So lahat pa yan working. Kung nakikita ninyo yan. <laughs> Lahat yan working. Ayan. Okay. Tapos meron akong in-upgrade. Hawakan kasi yung nanay ko is matangkad. Kailangan niya ng hawakan. Itong mga seat cover ko since 2015 pa yan. Yan, kay Seat Taylor ko nabili. Nagkamali nga ako, bumili ako sa iba na itong mga to. Sira na madaling masira. Sa kay Seat Taylor, itong second row hanggang third row, kanya yan. So matibay yan. Pero syempre yung lagi nalalaspag dyan is yung passenger tsaka driver. So ito yung interior natin. Bakit madumi? Hindi pa po ako nagpapa-full detail ng interior since 2014. Ang upgrade na nasa interior, Hipotech mat. Pero not recommended yan sa rear kasi may sira yan. Papakita ko din yan. Ito yung Hipotech mat sa rear. Ayan, nakikita nyo? Yan lang naman, hindi lapat. Ayan, tumatama na yung dito. So, not recommended siya. Pero kung gusto nyo pa rin bumili, so intact pa yan. Third row ko, second row intact pa.
Pero sa pintura natin, syempre, ayan na siya. Wala nang pag-asa. Swirl-swirl na siya. O, 'di ba? May pagka, ano na siya, yung swirl marks. Kailangan na kasi to ipa-buffing. Pero goods pa yan. Basta ang mahalaga sa atin, etong engine. So, yun lang. Peace.
So ito parang issue na ng Fortuner yung ganito. Nakikita nyo yung isa, yung sa may park light sa may right side, hindi rin umiilaw. Ganyan din yung sa akin. Papakita ko naman yung sa akin. May secret yon para gumana. Oh, nakikita nyo na yung issue ng Fortuner. Yung isa sa video, di ba? Same na same. Pag tinapakan mo to, ano mo, pinitik mo, andar natin yun. Oh, di ba? Issue.